Kung gayo'y bakit?
Ewan ko. Hindi ko naman plinano eh. May sarili naman akong buhay at ambisyon. Ngayon nga, pakiramdam ko, hindi na independent ang mga kilos ko. Sorry, Beatrice. Nang minahal ko si Bob, hindi ko sinadyang saktan ka.
Napakadaling sabihin. Kung may asawa ka't nakisampid ako sa kanya, ay siguro magsosorry rin ako sa'yo.
Bob! Beatrice,
Wala rito si Bob.
kailangan na kailangan siya sa opisina. Pagbalik niya, pakisabi naman pumunta siya doon. Sige.
Denise, sandali lang. Gusto ko lang makita na malapitan ko anong itsura ng isang kirida.
Huwag na tayo magbastusan, Beatrice. Hindi bagay.
Hindi nga. Hindi ko kaya. Masaya ka ba kay Bob?
Sa maniwala ka't sa hindi. Noong una lang, laging may kulang.
Kung gayo'y bakit?
Ewan ko. Hindi ko naman plinano eh. May sarili naman akong buhay at ambisyon. Ngayon nga, pakiramdam ko, hindi na independent ang mga kilos ko. Sorry, Beatrice. Nang minahal ko si Bob, hindi ko sinadyang saktan ka.
Napakadaling sabihin. Kung may asawa ka't nakisampid ako sa kanya, ay siguro magsosorry rin ako sa'yo.
Mahal mo ba si Bob?
Nang malaman kong may May nangyayari sa inyo ng asawa ko. Ipinagdasal kong sana'y mamatay ka.
Hindi kita masisisi.
Hanggang sa na-realize kong nagagalit ako sa'yo. Hindi dahilan sa ginaagaw mo sa akin si Bob, kundi dahil masaya kayo ni Bob. Kami kailanman ay hindi. Nang pakasal ako kay Bob, pinatigil niya ako sa pagtatrabaho ng interior design. Ang gusto niya ay lagi lang akong nasa bahay. Bakit kayo? Nagkakasundo kayo kahit nagtatrabaho ka. Bakit ikaw? Hindi ka niya kayang ikulong.
Dahil kirida lang ako.
Mas malaya ka dahil hindi ikaw ang asawa.
Mas malaya siyang bitiwan ako. Wala akong pinanghahawakan.
Wala rin akong pinanghahawakan, Denise.
Mas mahal ka niya. Alam ko yun. Hindi pa lang nga nare-realize ni Bob.
Hindi ako naniniwala. Um, Bob, sinusundo ka na ni Denise.
May circular letter galing Maynila. Kailangan tawagan mo si boss.
Kanina pa kami nag-uusap ni Denise. Napag-usapan ka namin.
Wala, Bob. Tungkol sa trabaho natin. Marami lang tinatanong si Beatrice.
Sige, maiwan ko muna kayo. Marami pa akong gagawin sa loob eh.